Hello guys! Gagawin ko ng salamin itong camera ko <laughs> dahil nagmamadali akong nag-ayos kanina. Say hello.
My head.
Mamaya na yan, mamaya, mamaya. Say hello.
Hello.
Smile. Eh?
Smile.
Say cheese.
Cheese. Wipers.
Wipers.
How you know wipers?
So yun guys, nandito kami ngayon sa labas pero umuulan. Fall na ngayon dito pero umuulan. Iba na talaga ang panahon ngayon. At yung building na yan ay ospital at malapit lang yan sa bahay namin. Mga 5 minutes pag nakasakay sa kotse or pag nilakad naman mga 20 minutes. So yun nga, naglalakad na kami papunta dun sa pupuntahan namin at si Mayumi gusto niya maglakad dahil gusto niya maglaro ng tubig dahil sa ulan. At ito nga, dito na kami sa loob at hindi namin akalain ganito kadami ang tao. At si Richard gusto niya na nga mag-back out dahil marami daw tao. At tinanong niya ako kung gusto kong ituloy pa tong pupuntahan namin. So andito nga kami sa loob ng isang hotel at yan si Mayumi nagpabuhat at merong galos ang kanyang mukha. Hindi ko alam kung anong nangyari dyan, kung anong ginawa niya dyan sa mukha niya. So yan, ang dami ng tao at ang haba ng pila, hindi ka agad makakapasok dahil kailangan maghintay sa labas dahil maraming tao dun sa loob. Tapos ang dami pang nagdadatingan. So yan sila nagdadatingan, pupunta ron sa may likuran namin dahil napakahaba ng pila. So yan, naghihintay yung iba. So first time kong nagpunta rito at first time din ni Richard nagpunta rito. Taon-taon yata nilang ginagawa to. Bali 3 araw lang na open ito at ito yung first day at hindi ko akalain ganito kadami ang tao. Alas 10 ng umaga sila nagbukas at sa wakas andito na kami sa loob, nakapasok na rin kami. Nakita ko ang ads na to sa Facebook at sinabi ko kay Richard na pumunta nga kami dito. At syempre sinabi ko sa kanya na dapat pumunta kami sa unang araw dahil 3 days lang ito. Pero hindi namin akalain ganito ang maaabutan namin, napakaraming tao. At dahil fall na nga dito at malapit na ang winter, ayan, nagsidagsaan, maraming bumibili ng mga damit na panlamig. So katulad niya, maraming mga bentang mga jacket. Nakita ko kasi sa ads na maraming sale at mababa yung presyo ng benta nila dito sa may liquidation. Guys, liquidation ito ha. So yan nga, dahil malapit na ang winter, ang mga binibenta nila dito ay mga panlamig. Ang karamihan ay mga pan-jacket. Yan nga, namili na rin ako ng jacket ko at nagsusukat na rin ako. Ang hirap mamili, ang daming pagpipilian. Guys, ang mga binibenta nila dito ay mga bago talaga lahat at bagsak presyo talaga. Tingnan nyo naman ang presyo, di ba? Ang alam ko, buong Canada, meron silang bentang liquidation na pang winter at 3 days lang ito, guys. At so yan nga, nagsukat na naman ako ng panibago dahil hindi ko nagustuhan yung isa. Unang araw pa lang to ha, pero nagsidagsaan yung mga tao at isa na ako doon. <laughs> At yan nga si Kulit Mayumi, ang daming pinupulot sa sahig, kung ano-ano mga pinupulot niya. At yan nga, si Mayumi nagpabuhat na naman at ayaw niya bumitaw sa akin. Gusto niya magpabuhat. So yan, lalabas na kami para makapasok yung mga tao nakapila doon sa labas. Hindi kasi sila makapasok Hanggat hindi nababawasan yung mga tao dito sa loob. So yan, nandito na kami sa labas at nakapila at kailangan namin magbayad para makalabas na rin. Pero yan guys, ha, ang dami pa rin taong dumarating at nagdadagsaan pa rin sila. First day pa lang yan ha. So meron pang 2 araw na kailangan lang magbenta. At dahil Sabado dito at bukas ay Linggo, family day, at sa Lunes naman ay holiday dito. At siguradong magdadagsaan yung mga tao. At dahil once a year lang yung liquidation ng pang-winter dito. So ayan guys, nakalabas na kami at kailangan na rin namin kumain dahil hapon na dito, alas 3 na yata ng hapon, di pa kami nagtatanghalian. Pero si Mayumi kumain na bago kami umalis ng bahay. Pero patuloy pa rin yung pag-ulan. Fall na dito pero ganyan pa rin. Umuulan pa, parang spring pa lang. Yan nga si Mayumi, nagmamadali nang umakyat at meron nakitang Crayola at papel. Binigay ng GRO yan sa kanya. Excited na naman siyang gamitin yung Crayola at magsulat-sulat sa kanyang papel. So yan nga, nakita niyo naman. Nakatitig lang sa kanyang papel na binigay ng GRO. Ayaw niyang ipahawak sa amin dahil gusto niyang siya lang daw maghawak. Excited na talaga niyang gamitin ang kanyang mga laruan na bag. Guys, yung sinasabi kong GRO, ang ibig sabihin nun ay Guest Relations Officer. Sila yung mga sumasalubong para i-assist yung mga dumarating na customer. Baka kasing ibang GRO yung iniisip nyo ha. Yun yung ibig sabihin ng GRO dito. So yan nga, si Mayumi hindi na makapaghintay at gusto niya na kumain ng manok. So yan nga pala yung aking in-order at kakain na kami at hindi pa kami nagtatanghalian at mag-aalas 4 na dito. So ayan guys, kakain muna kami ha. Kain tayo. Thank you nga pala sa pagtsatsagang panonood niyo sa aming video. Salamat!